Sinasabi ng mundo na ang material good at ang success ay mahalaga. Ngunit ang sinasabi ng Biblia na ang tunay na mahalaga ay ang ating mga eternal priorities of God. Yung ano ba ang mga ginagawa at dapat nating gawin para sa Diyos na nakapagbibigay sa atin ng mas malaking worth bilang tao. Focusing on our eternal relationship with Christ changes our daily behavior. Malaki kasi ang nagagawa kapag tayo ay nakafocus sa Panginoon at ito po'y automatic na nagbibigay sa atin ng pagbabago sa mga araw-araw nating mga buhay. Yung mga earthly measure of success ay hindi mahalaga kumpara sa ating eternal relationship kay Jesus. Meron tayo ng lahat at ang lahat sa atin ay nasasatisfy tayo dahil kay Kristo. Tandaan natin na si Jesus ang lahat na dapat natin isipin. Hebrews twelve chapter two, pagmasdan natin si Jesus na siyang nagtatag at nagpasakdal ng ating pananampalataya. Kapag tayo ay nakasentro at nakafocus kay Jesus, napapatatag po yung ating buhay at ang ating pananampalataya ay lalo pong tumitibay. Sinabi rin po ng Psalm seventy-three verse twenty-five, anong mayroon ako sa langit kundi ikaw? At liban sa iyo'y wala ako anumang ninanasa sa lupa. Talaga naman dapat ang ating naisin dito sa lupang ito ay ang ating Panginoong Hesus lamang. Ang kaisipan at kilos na kaisa sa layunin ng Espiritu ng Diyos ay nagbubunyag ng ating spiritual maturity bilang Christian. Ang ating kakayahan na lumago kay Kristo ay nakalimit lamang sa pamamagitan ng ating kakayahan na i-focus yung ating kaisipan sa Diyos at ang pagpili nating maging matapat sa Kanya. Mahalaga kasing tayo ay pumipili ng para talagang maging matapat tayo sa Diyos. Ang active force ng pag-ibig ng Diyos ay isang critical agent ng ating pagbabago. Hindi natin kayang baguhin ang ating sarili sa pamamagitan lamang ng ating mga sarili. Hindi ito kayang gawin ng isip lamang. Ito ay magaganap lamang sa pamamagitan ng pag-ibig at biyaya ng Diyos. Ang transformation o ang pagbabago ay mangyayari lamang sa atin mula sa Espiritu ng Diyos na nananahan sa atin. Meron pong pinaalala ang Ezekiel chapter thirty-six verses twenty-six to twenty-seven. Bibigyan ko kayo ng bagong puso at lalagyan ko kayo ng bagong espiritu sa loob ninyo. Aking aalisin ang batong puso sa inyong laman at aking bibigyan kayo ng pusong laman. Aking ilalagay ang aking espiritu sa loob ninyo at palalakarin ko kayo ng ayon sa aking mga tuntunin at magiging maingat kayo sa pagsunod sa aking mga batas.